At yun na nga mga kaibigan, nagdatingan na po yung napakadami nating P K one hundred sixty amperes. Ito po yung generator na may built-in welding machine. one hundred sixty amps mga kaibigan yung kanyang welding machine. Yung generator naman niya is one thousand watts. Kung saan kayo naroon, halimbawa nasa bundok kayo, nasa bukid kayo, walang kuryente, at meron kayong welding works, pwede na kayong mag-welding mga kaibigan sa pamamagitan nitong P K one hundred sixty amperes. So syempre, ito pong mga nakikita nyo na to, mga pa-orders na po natin yan sa iba't ibang dako ng Pilipinas. Para hindi tayo makapagpadala ng defective sa inyo, ititesting natin isa-isa yan at isa-shoutout natin yung may-ari niyan. So bago natin pag-usapan yung presyo, tingnan muna natin kung ano yung mga kasama ng unit. Meron na tayong ground clamp, meron na tayong electrode holder. Ito naman po yung mga connector. Kung bibili po kayo ng wire ninyo, i-connecta nyo na lang po mga kaibigan. So reminder lang, hindi po kasama yung cable nito mga kaibigan ha. Testing lang po, kaya nilagyan ko po ng wire na to. Pero yung wire hindi po kasama mga kaibigan. Ito, nakakonect na po yung kanyang connector, no? So mapapansin po ninyo, ito po ay deroscas. Yan ang gustong-gusto ng mga welder mga kaibigan. So magkano nga ba yung presyo? twenty-seven thousand five hundred, free shipping na ang promo natin kahit saang dako ng Pilipinas mga kaibigan. Pwede tayong C O D through L B C. So start na natin yung testing mga kaibigan ha. Baba ko lang itong mga, tong mga previous na to. Ito turn on lang po natin to. Yan, nalagyan na po natin ng gas and nalagyan na rin po natin ng oil dito. Dito po siya nilalagay. At dito sa gilid, meron po ditong choke. Yan, i-choke lang po natin yan. seven point five H P, two hundred ten C C siya mga kaibigan. Pagka-choke po natin, ibaba po natin yung lever na to para bumaba po yung gasoline. Pakagatin natin ng konti, tapos hila. Yan, ganun lang siya kasimple. Ibabalik po natin yung choke. Yan, testingin natin kung magwe-welding siya. Ayun, perfect mga kaibigan, no, di ba? one hundred sixty amps mga kaibigan, automatic pong nag-a-adjust yung amperahe niyan, depende sa welding rod na ilalagay po ninyo. Isabay naman po natin itong power tool na to kung gagana. Saksak po natin dito sa two twenty volts. Ayan. Gumagana mga kaibigan. Tingnan natin kung gagana siya ha, habang nagwe-welding at saka nagaganito pa power tool. Ayun. Gumagana mga kaibigan, sabay-sabay. Ang lakas. Grabe. So ito, perfect. Ito po ay order ni Sir Joel Molina from Mindanao. Ito, tested po natin. Dalawa pala yung in-order ni Sir Joel Molina from Mindanao. Ito naman po yung isa mga kaibigan. Testingin natin ha. Dapat pala naka-turn on to mga kaibigan. Tapos hila. Yun, nag-turn on. Tapos ibalik lang po natin yung choke. Good. Ito pa pala mga kaibigan, pakita ko sa inyo ang kagandahan. No? Meron po tayo ditong voltmeter. Makikita nyo po kung ilang voltahe yung lumalabas. Ano? Ito po yung two twenty volts. Yan, sasaksak nyo na lang po ang ating power tool. Testingin natin kung gagana. Gumagana mga kaibigan. Eh, tingnan natin kung magwi-welding siya mga kaibigan. Ano?
Yun, gumagana po mga kaibigan. Ayan oh, galing. Perfect. Napakaganda mga kaibigan. So pakita mo yung tunaw, like. Kung maganda. Pakita mo yung tunaw. Grabe, lupit. So ito, perfect, tested. Talagang tinetesting po natin yung product natin para hindi tayo makapagpadala ng defective sa customers natin. Shoutout po sa Epicon Construction, ano, care of Mardy Vinson Opeman from Lanao del Norte. So ito po yung kanya. Testingin po natin, turn on po natin to. Ibaba natin yung lever dito. Tapos i-choke natin. Tapos hilahin lang natin ng konti. Ayun, bandar. Napakasimple mga kaibigan, ano? Balik natin yung choke. Okay na. Saksak muna natin to. two twenty volts. Para dire-diretso tayo. Tapos, testingin natin to. Yan. Testing. Good, mga kaibigan. Uubra. Nice. Napakaganda nito mga kaibigan. Lalo na kung walang kuryente sa lugar ninyo. Ito na po yung pang-welding nyo. Maraming salamat po sa nag-avail nito. So awa ng Diyos mga kaibigan, wala tayong naging problema dyan sa unang linyang tinesting natin. Ha? So dito naman tayo sa pangalawang linya. Shoutout natin si Sir Aldrin Kapakap, care of Estrella Kapakap from Ilocos Sur. Testingin natin to mga kaibigan. Siyempre, turn on. Sure natin na naka ano siya, choke. Tapos hilahin natin. Ayun, nag-turn on mga kaibigan ha. Ay, balik natin yung choke. Ayun, saksak natin yung power tool. Tingnan natin kung aandar. Nice. Then, testingin natin kung magwe-welding. Yun, gumagana mga kaibigan. Perfect. Wow, ang ganda mga kaibigan. So, kung meron kayong ganito at walang kuryente sa lugar ninyo, pwede kayong mag-welding kahit wala kayong kuryente sa lugar ninyo mga kaibigan. At hindi lang ito ang pwedeng isaksak ha mga kaibigan ha. Basta within the range ng one thousand watts, pwedeng pwede kayong magpaandar. Ilaw, T V, electric fan, or kung ano-ano pang mga tools po pwede. Shout out kay Sir Benedict Vivas from Antipolo City. Testingin natin yung uh, welding machine and generator niya. Ayan, so choke natin. Kagatin lang ng konti, tapos hila. Yun. Tapos yan, choke. Yun, gumana. Itong power tool na to. Saksak. Tingnan natin kung gagana. Yun, gumana mga kaibigan. Tapos welding naman. Yun, umaandar mga kaibigan. Wow. So ito po, perfect mga kaibigan. Tinitesting talaga natin para hindi tayo makapagpadala ng defective sa mga customers natin. Yan, no? Nagwi-welding na tayo. Papagana pa tayo ng power tools. Gusto ring masubukan ni Sir Alan Romasanta from El Nido, Palawan itong uh, ganitong welding machine and generator. Turn on po natin. Tapos i-choke natin. Tapos hila lang ng konti. Tapos, yun. Saksak natin itong power tool na to. Yan. So para lang alam nyo, ito pong ating tool na to is one thousand watts mga kaibigan. Ayan, one thousand watts. Saktong-sakto dun dito sa ating generator. So gumagana. Paganahin natin kung magwe-welding din siya ng sabay.
Gumagana mga kaibigan. Napaka-perfect talaga nitong gamitin. Napakaganda. Oh. So, pwede na kayong mag-welding sa inyong bukid, sa bundok, kahit saan pa kayong lupalop ng lugar, basta dala nyo to, makakapag-welding kayo, makakapagpailaw kayo ng mga ilaw, makakapagpagana kayo ng mga power tools tulad nito. Shoutout po kay Elmer Banyaga from Bana, Ilocos Norte. Testingin po natin to. Turn on po natin to. I-choke natin. Hilahin natin ng konti, pakagatin natin, tapos hila. Yun, gagana. Yun. Kuhanin natin yung tinesting natin kanina rito. Saksak natin sa two twenty volts na to. Tingnan natin kung gagana to. Yun, perfect mga kaibigan. And welding syempre. Yun. Gumagana. Perfect mga kaibigan. So ito, wala tayong naging problema sa linya na to. Napakaganda. twenty-seven thousand five hundred lang, free shipping na, cash on delivery kahit saang dako ng Pilipinas. So tulad nung unang linya, pangalawang linya, wala tayong naging problema mga kaibigan. So tested, wala tayong magiging problema sa customers natin. Ganyan kaganda yung ginagawa natin dito mga kaibigan natin. E-testing talaga natin para hindi tayo makapagpadala ng defective sa inyo. So dito naman tayo. Shout out po kay Richard Cangas, care of Christina Madara from Parañaque, Metro Manila. Testingin po natin ito. Turn on po natin to. Choke. Hila ng konti, pakagatin ng konti, tapos hila. Yon. Tapos i-unchoke. Gumagana po lahat. Yon, gumana mga kaibigan. Yon. Gumagana talaga yan mga kaibigan. Napakaganda ng, ng tool na to. Down out, may magagamit po kayong pang welding. Kung kailangan nyo ng ilaw, may panggamit din kayong pang ilaw. Pwede kahit anong mga appliances, basta within the range ng one thousand watts mga kaibigan. So ito, perfect. Maraming salamat po. Shoutout po sa inyo, Sir Benedicto Jose from Taguig City. Ito po, testingin po natin yung sa inyo. Turn on po natin. Choke. Hila ng konti. Yun. At choke. Tingnan natin kung gagana. Yun. Perfect mga kaibigan. Then, mag-welding tayo. Yun. Gumagana mga kaibigan ha. Oh. Ganyan po talaga yung ginagawa natin dito. Testing to the max tayo para makita natin kung walang problema yung unit. Shoutout po sa inyo, Sir Mark Alan Arevalo from Quezon City. So, ito po mga kaibigan nyo sa kanya. Turn on po natin. Hila lang po ng konti. Tapos, pakagatin natin. Yun. Tapos, ibalik natin yung choke. Subukan natin kung magagana. Yun, perfect. Napakaganda niyan mga kaibigan, oh. Automatic pong nag-a-adjust yung amperahe niyan. Depende po sa kanyang welding rod mga kaibigan. So, ito po, perfect. Maraming maraming salamat. Pwede na kayong gumamit ng welding machine kahit wala kayong kuryente. Pangalawa sa huli, shoutout po sa inyo, Sir Daniel Abaw, care of Ma'am Violeta Abaw from Surigao City, Mindanao. So testingin po natin yung sa inyo. Choke natin, pakagatin natin ng konti, tapos hilang bigla. Ayan, tapos i-unchoke natin. Ayan, testingin natin dito.
Good. Tingnan natin kung gumagana. Nice mga kaibigan, gumagana. Welding machine naman tayo. Yun. Perfect. Gumagana po lahat mga kaibigan. And last but not the least natin, para kay Sir June Allen Dalida from Aklan. Testingin natin mga kaibigan. Turn on po natin to. Tapos i-choke natin. Hilan ng konti. Tapos hilang bigla. Nag-turn on. Tapos i-unchoke natin. Testingin natin to mga kaibigan. Saksak po natin ito dito sa two twenty volts. Para matesting natin kung uubra. Gumagana. Perfect. Then, syempre, welding machine. Gumagana mga kaibigan. Perfect. Sobrang ganda. Napakaganda po nito. Maganda na meron kayong ganito mga kaibigan. Para kung mawalan po ng kuryente sa lugar ninyo, may pang welding machine na kayo, may generator pa kayo. What you see is what you get mga kaibigan. Tulad ng nabanggit ko sa inyo kanina, ito po yung mga freebies natin kasama sa package. Hindi po kasama yung wire or yung cable. Yung welding cable po na to hindi po kasama. Depende na po sa inyo kung gaano kahaba po yung gusto nyong bilhin. twenty-seven thousand five hundred lang, free shipping na, cash on delivery kahit saang dako ng Pilipinas. Kung nagustuhan nyo po yung ginagawa natin at interested kayo dito sa product po na to, mag-direct message lang po kayo dito sa ating Facebook page. Padala nyo po yung complete name, complete address, and telephone number ninyo. So hanggang sa muli mga kaibigan, see you on my next testing.